To deliver his welcome speech to the 12th Sanggunian ng Panlungsod ng Pasig, our City Mayor, Victor Ma. Regis N. Sotto.
Magandang magandang hapon sa ating lahat. Upo lang po tayo. Good afternoon po, lalo na kay Attorney Nick. <laughs> Magandang hapon. Mali. Ulit, magandang umaga, ay, magandang hapon, lalo na kay Vice Mayor Dodot, sa ating mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin para makasama dito sa inyong inaugural session. Congratulate ko po muli ang bawat isa, ang ating Vice Mayor, ang ating mga konsehal, lalong-lalo na ang ating mga bagong kasama. Bagamat nabati ko na kayo kanina ng ating flag raising ceremony, hayaan niyong batiin ko po ulit. Siyempre, kailangan talagang special mention dahil special talaga itong mga bago nating kasama. Special mention sa ating apat na bagong kasama. Simulan ko na po kay Councilor Boy Raimundo, Ronald Alan M. Raimundo, siyempre kay Konsehal Ryan Enriquez, kay Konsehal Warren, <laughs> hindi ko talaga masabi yung pangalan mo na hindi tumatawa, pero Konsehal Warren Inocencio. Kasalanan mo naman yun kung bakit ganun. At last but not the least, sa unang distrito naman po, si Councilor Coach Paul Senogat. Yan ang konsehal na handang tumulong sa inyo at sa lahat. Ayan. Inaasahan po natin na magiging maganda ang samahan ng 12 Sangguniang Panlungsod. Tama ba? 12 City Council po, ano? Ang ating 12 City Council. May God guide you and give you wisdom in everything that you will do in the next 3 years. And may you serve as catalysts, catalysts for change, catalysts for innovation in our city. Tingin ko yan yung isa sa pinaka-importanteng trabaho ng konsehal. Bilang kayo po ay mga policy makers, kayo po ay mga legislators, hindi kayo ordinaryong empleyado lamang, hindi kayo po ay legislators and policy makers. And isa sa pinaka-importante, para sa akin lang naman, ano, isa sa pinaka-importanteng gagawin ninyo ay maging katalista kayo ng mga pagbabago, maging katalista kayo para sa mga innovation na mangyayari sa ating lungsod.
Pero sa pagkakilala ko sa bawat isa sa inyo, syempre sa ilalim ng matibay na pamumuno ng ating Vice Mayor Dodot na pinakita na pwede magkaroon ng isang City Council na maayos, na malinis, na tapat at magpapakita ng kahusayan. Nakita po natin yan, no, kay Vice Mayor Dodot sa ating mga kasama. Sigurado po ako na magiging maganda ang performance ng ating 12 City Council. At ako naman, nandito lang. Sabi nga ni Konsehal Simon, nandito lang naman talaga ako para magpakita ng suporta sa inyo. At kung ano po ang kailangan ninyo, ika nga kung ano yung mga tools, kung ano yung kailangan ninyo para ma-equip kayo, ma-empower kayo bilang mga legislators ng ating lungsod, ay nandito lang po ako para magbigay ng tulong at suporta sa inyo habang ginagawa ninyo ang trabaho ninyo. Marami tayong kailangan gawin sa susunod na 3 taon at kung kayo po ang aking mga kasangga, eh, siguradong mananatiling confident po ako sa aking ginagawa. Maraming salamat. Congratulations to the 12th City Council.
Thank you, Mayor Vico. Vice Mayor Dodot Jaworski.
Maraming salamat. Thank you, Councilor Volta. Papasalamatan ko muna ang ating butihing Mayor Vico Sotto for his very encouraging and inspiring words to the City Council. Allow me po to proceed with my prepared speech. Today marks the beginning of another chapter in our journey as public servants. And as we formally open this new session of the Sangguniang Panlungsod, it is with great humility and an even greater sense of duty that I stand before you not only as your vice mayor, but as your partner in building a better Pasig. I would like to once again express our unwavering and full support to the administration of Mayor Vico Sotto, an administration that has proven time and again that good governance, transparency, and principled leadership can truly transform a city. Under Mayor Vico Sotto's leadership, we have already laid down the foundation for institutional reforms that raise the standard of public service. But we are not yet done.
The work continues and the bar must only rise higher. This new council is committed to continuing the push for systemic institutional reforms that will protect public interest and strengthen good governance. Our legislation will not only focus on solving problems in the present, but also on securing long-term benefits for future generations of Pasigueños. Sa ating mga minamahal na mamamayan, ang tunay na pagbabago ay hindi lang tungkulin ng gobyerno. Ito ay isang panawagan para sa ating lahat. Hindi tayo dapat umasa lamang sa pamahalaan. Kailangan natin lahat ang aktibong pakikilahok, malasakit at disiplina upang maitayo ang lipunang ating minimithi. Ang pagbabago ay nagsisimula rin sa loob ng ating mga tahanan, sa ating mga komunidad at sa ating pang-araw-araw na kilos. Bilang konseho, sisikapin nating lumikha ng mga batas na hindi lamang nagbibigay ayuda, kung hindi nagbibigay ng kakayahan sa ating mga mamamayan na maghahanap buhay, maging matuto at makilahok sa mas makabuluhang paraan para mabuhay ng marangal sa ating lungsod. Hindi tayo babalik sa lumang politika ng pagbibigay pabor sa ilan na malapit sa kusina lamang. Sa halip, bubuo tayo ng mga sistemang nagbibigay dangal at insentibo sa sipag, husay at malasakit. So sa pagbubukas ng panibagong kabanata ng ating pamumuno, inaasahan din po natin ang higit na maitaas pa ang antas ng serbisyo mula sa ating 10,000 kawani ng lokal na pamahalaan, kasama na din po ang lahat ng opisyal at empleyado sa ating mga barangay. Hinihikayat po natin silang maglingkod ng may malasakit, may dedikasyon at may kahusayan. Hindi sapat ang basta matapos lang ang trabaho. Dapat ito ay ginagawa ng buong puso. May layuning mapaganda ng buhay at may hangaring magbigay inspirasyon sa mamamayan na maging bahagi ng positibong pagbabago dito sa ating lungsod. Hindi lamang tayo mga empleyado ng pamahalaan. Tayo po ay mga tagapaghatid ng pag-asa.
Ang ating ugali, disiplina, at tuloy-tuloy na pagsisikap ang siyang humuhubog sa tiwala ng publiko. Magsilbi tayong huwaran ng propesyonalismo at ng malasakit upang maramdaman ng bawat Pasigueño na ang pamahalaan ay hindi lamang institusyon, kundi tunay na kaagapay sa kanilang pag-unlad. We are building a culture of excellence, not perfection, but excellence grounded in service. Let us raise the bar for ourselves and for each other so that our collective performance as a local government becomes a source of pride and progress for the entire city. Let us work together to build a Pasig that is just, that is inclusive and forward-thinking. With a shared vision, strong leadership, and the active participation of every Pasigueño, there is no limit to what we can achieve. Maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Pasig.